Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang bakbakan ng Gilas Pilipinas at ng undefeated team and world ranked number seven Australia sa FIBA Asia Cup Quarterfinals. Isang knockout game ito mga kaibigan kung saan base sa DraftKings bago mag-umpisa ang game ay plus twenty-one underdog ang Pilipinas sa game na ito. Ibig sabihin ay inaasahan na hindi bababa ng twenty puntos ang lamang sa atin ng Australia sa game na ito mga kaibigan. Ganun na lang nga tayo kadehado sa mata ng mga analysts at ng mga odd makers. Sinimula ng Australia ang game sa tatlong magkakasunod na three points at agad nating nakikita kung bakit sila ay heavy favorites patungo sa game na ito. Sa first four minutes ng game ay nakatatlo na kagad ng three points si Galloway kaya naman napa-timeout kagad ang Gilas. Pagpasok naman ni McVie ay siya naman ang kumana sa labas. Napakainit nga ng kanilang shooting at sinamahan pa ito ng napakahigpit na depensa nila. Kaya naman tila ba nag-tribute na nga kay Kobe ang score ng game, twenty-four to eight, hanggang sa natapos nga ang first quarter na seventeen points ang lamang ng Australia. Sa second quarter naman ay pinapangunahan ni K Q ang opensa ng Gilas at pinapakita niya ang kanyang galing. Subalit levels above lang talaga ang Australia. Mas malapad, mabilis, matangkad, athletic sila sa atin. Samahan pa ito ng kanilang skill set ay tinatambakan na nga tayo mga kaibigan. Natapos ang first half na forty-eight to twenty-eight ang score. twenty ang lamang ng Australia sa atin. Tila ba kailangan na nga ulit idaan na lang to sa suntukan mga kaibigan dahil mukhang hindi talaga kaya natin sa basketball. Sa third quarter ay may mga moments na maganda naman ang pinapakita natin, subalit wala nga talaga tayong magawa mga kaibigan sa depensa at ang alat ng ating shooting bukod kay K Q na nagpapaulan ng three points. Tila ba siya lang nga ang may good game sa Gilas. Early sa fourth quarter ay may five of seven shooting siya sa three point line. Si Justin Brownlee ay tahimik din sa game na ito. May mga tira nga ang Australia na heavily contested naman, subalit talagang pumapasok pa din ito mga kaibigan, patunay ng kanilang mataas sa skill level. Kaya naman sa dulo ay hindi na nga nakakagulat na tayo ay natalo kontra sa Australia na hindi pa pinadala ang kanilang mga best players sa FIBA Asia Cup. Sa umpisa pa man ng tournament na ito ay ang ating perimeter defense na ang problema at sa kalidad ng team na meron ng Australia ay mabilis nga nila itong na-expose at pinaulanan nila tayo ng mga three points. At dahil natanggap nga natin ang talo sa game na ito ay laglag na nga tayo sa FIBA Asia Cup mga kaibigan at hihintayin naman ng Australia ang magwawagi sa bakbakan ng Chinese Taipei at ng Iran. Ang magwawagi dito ay makakalaban ng defending champions sa Australia sa semis. Habang sa kabilang bracket naman ay may game din nga ang China at South Korea bukas at New Zealand versus Lebanon. Ang magwawagi dito ay aabante din sa semifinals upang makumpleto ang Final Four. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.